Magandang hapon po, mga kalaki. 5 PM na po, mga kalaki. At syempre po, ito na po ang mga pang last draw natin ngayon pong alas 5 po ng hapon, mga kalaki, sa masusugid nating mga lucky followers na nakatutok po dyan araw-araw. Okay, ngayon pong last draw po, mga kalaki, ng ating mga masusugid na mga lucky followers dyan na tataya po ng STL, ng Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National, at weteng, mga kalaki. Ito po magagandang lucky numbers na pwede niyo po, mga kalaki, na tayaan ngayon pong alas 5 po ng hapon. Okay? At syempre po, mga kalaki, kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers natin, abay ready na rin po akong ibigay sa inyo, mga kalaki, ang magagandang tips at magagandang sumada po ng mga lucky numbers po ngayon pong hapon na ito, mga kalaki. At syempre kung ready ka na, kunin mo na ang mga listahan mo at ibibigay ko na po sa iyo. Eto na po, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? At syempre po, mga kalaki, ang ating mga lucky numbers ay inaalagaan po natin yan ng 3 days bago po natin palitan. At syempre po, mga kalaki, ang ibibigay ko po ngayon ay tatlong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit at dalawang 6 digit lucky numbers po para po sa masusugid nating mga lucky followers dyan na nakaabang po araw-araw. Ayan po, mga kalaki. At syempre may mga nagchat-chat na naman po para po magpabati. Wait, wait lang po kayo dyan at babatiin ko po kayo mamaya. Pag binati ko po yan, mga kalaki, may nagpapa-shoutout na yun, automatic po may mga libre silang lucky number sa akin. Kasi ibig sabihin, nagchat sila, friend na po kami sa Messenger. Kaya mga kalaki, sa mga masusugid nating mga lucky followers dyan na nagpapabati dyan, may lucky numbers na po kayo agad-agad sa akin. Kaya eto na po, mga kalaki, hindi natin patatagalin ang mga 2-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad, kunin mo na. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number, ito po yung una ha, isulat mo na, number 427. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 2325. At ang pangatlo po, number 1214. Ayan po, mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang ating 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers natin ay number 028. Yan po ang una. Ang pangalawa po ay number 691. At ang pangatlo po, number 320. Ayan po ang mga 3-digit lucky numbers natin, mga kalaki. Isunod na rin po natin ang ating 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 1273. Yan po yung una, mga kalaki. At ang pangalawa po ay number 8225. Ayan po, mga kalaki. At syempre po, ang pangatlo po ay number 6930. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga 2-digit, 3-digit at 4-digit lucky numbers. Takbo na po sa mga sugid yung mga outlet mga kalaki at make sure po na irarumble nyo po mga lucky numbers natin para mabaliktad mo po ang numero, abay panalo pa rin po tayo mga kalaki. At syempre po, tandaan nyo po ha, huwag nyo po agad binibitawan niya kasi 3 days po mga kalaki bago po natin bitawan ang ating mga lucky numbers po. Kaya ano pang hinihintay nyo mga kalaki ha? Huwag po agad bibitawan kasi mahirap pong magsumada mga kalaki. Napakahirap po talaga mga kalaki. At syempre, sa mga masusugid nating mga followers din nakatutok po rito lagi sa atin, abay, dito na po kayo mga kalaki manood dahil ibibigay ko na po ang mga 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers natin para sa masusugid nating mga lucky followers na nag-abang. Pero bago yan mga kalaki, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook. I-search niyo po Red Parunquin na meron pong 400,000 followers. Check kami po yan. May second account po tayo, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may 51,000 followers na kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ay po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube mga kalaki. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong 16,800 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers din, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video natin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan ko po agad kayo ng mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo mga kalaki. Okay, tandaan nyo po ang mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa STL, Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National Weteng pag sumali ka po sa private consultation. At bibigyan pa po kita ng discount ngayon sa mga interesado pong sumali. May discount po ngayon ha. Message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao, mga fake account mga kalaki. Dahil naglipa na po ang mga fake account ngayon ha. Huwag po kayong magpa-follow sa mga yun dahil hindi po namin account yon. Yung mga sinabi ko pong account ngayon na may mga followers na marami, yun po ang mga legit na account namin. Okay? At syempre po mga kalaki ha, sa mga magpapamember po na yan, i-code ko po ang birth month at birth year nyo at aalagaan ko po kayo sa loob ng 3 months sa mga tatayaan nyo Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. At syempre po mga kalaki, 3 days po bago tayo magpapalit ng numero. Okay? At ayan po mga kalaki ha, sa mga interesado po, baka malay mo, dito ang swerte mo sa private consultation. Subukan mo na kasi araw-araw nakapagpanalo kami rito. Baka ikaw ang susunod nating winner at maipopost namin sa aming Facebook. At syempre po mga kalaki, hindi natin patatagalin. Ito na po ang mga 5-digit lucky numbers abroad at Pilipinas. Kunin mo na. Number 31, number 33, number 25, number 6 at number 19. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number 12, number 20, number 24, number 28, at number 36. Ayan. At syempre po, ang 6-digit lucky numbers natin ay pwede po rito ang 642, 645, 649, 655, at 658 6-digit lucky numbers. Ito na po ang unang 6-digit lucky numbers, mga kalaki. Kunin mo na mga listahan mo. Ibibigay ko na po number 39, number 12, number 28, number 37, number 3, at number 16. Yan po yung unang 6-digit lucky numbers. At ang pangalawa po ay number 18, number 37, number 40, number 22, number 5, at number 15. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin, aalagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. At ito po ang kanina pa po nagpapabati. Ayan, si Ma'am Cynthia Agustin ng ano to? Oy, ng Marikina City po. Hello po yan uli sa mga taga Marikina City. Si Ma'am Cynthia Agustin, shout out, shout out po sa inyo mga kalaki. At syempre po sa atin pong mga tricycle driver naman po dyan sa may, okay, sa may Antipolo City. Magkalapit lang yan, Antipolo po dyan sa may Marcos Highway. Opo. At syempre may kilala po ako dyan mga kalaki, batiin ko na rin po sa may papuntang Antipolo sa may Tikling. Ayan po, opo. Tikling po yung Cainta, tas Tikling, tas papunta na ng Antipolo. Tapos pag lumiko ka papuntang Taytay Rizal. Ayan. Shout out po sa inyo sa aking mga kilala dyan, kila Ate Donna at kila Ate Dulce. Shout out po sa inyo. Mananalo tayo mga kalaki ngayon. At syempre po mga kalaki, alagaan niyo ang lucky numbers namin ng 3 days bago po natin palitan. Good luck!